O ano? Ano na namang problema yan? Tumatagas ang gripo ng second floor namin. Kaya kailangan na naman ayusin. Bago nga pala putulin ang hose na yan, ay kailangan kong gumawa ng sinsel. At ito nga, inilagay ko sa tubo ang pako. Kailangan maayos to dahil basang-basa na ang linoleum sa taas. Ito nga palang lagaring bakal na ito, tatanggalin ko muna ang lagari para hindi ako mahirapan maglagari ngayon. Eto na, nilalagari ko na. Kailangan matapos ko ito ngayong araw na ito. Bago mo nga pala ilagay yung stopper dyan, kailangan mo munang linisin mabuti yan para magkasya ito. Mga 2 oras lang yan. Kapag nilagyan ko na ng dikit, ayos na yan. At pwede na ulit buksan ang tubig. Eh, sukat na natin. Ayos naman. Pero kailangan punasan ng mabuti para matuyo. Para dumikit nga pala ang pandikit niya. Ayan, at ididikit ko na nga. Ito nga pala ang pandikit namin. Matagal na ito sa amin. At napakaganda nito, napakadikit. Kaya kung naghahanap din kayo ng pandikit, aba, ito na ang marirekomenda ko sa inyo. Ilalagay ko na lang ang link sa aking yellow basket. Ganyan po ang pagdikit niyan. Mabilis lang pala yan matuyo, kaya bilis-bilisan nyo ang kilos nyo. At siyempre sa tubo rin, lalagyan nyo rin ng dikit yan bago nyo isalpak na maayos. Kailangan nga pala mahigpit na mahigpit para hindi tumagas ang tubig dyan. At nang mabuksan ko na nga ang tubig at walang tumatagas, ito na nga, siniminto ko na para hindi na gumalaw at hindi na tumagas ulit. O ano, babay na.